Para makapagtanggal ng stress ang financial advisor na si Ella, nito lang May seven, nagbakasyon siya sa Cebu para mag-unwind o mag-relax. Ang isa sa kanyang binisita, ang Kawasan Falls sa bayan ng Badian.
Ako si yung tao na mahilig sa adventure. Minsan ka lang mabuhay sa mundo kaya sulitin mo na yung mga ganyan. First time kong makaranas ng ganong kalamig ng tubig. Sa sobrang lamig ng tubig, kikilabutan ka.
Pero hindi raw inasahan ni Ella na may isang bagay na nagpakilabot sa kanya.
Binidyo ko lang yung sarili ko doon sa ilalim. Sinulit ko lang yung pagkakataon kasi curious lang ako kung ano yung meron sa ilalim ng tubig kasi mahilig po akong pumailalim. Kung ano po yung makikita sa ilalim nito. Kinabukasan, nireview na ng kasama ko. Sabi niya, hala ano to? Nanlaki yung mga mata ko eh. Pinipilit ko talaga na tao to. Hindi, tao to.
Lumubog kasi siya sa talon. Meron siyang na-videohan.
Tinignan ko, hala, kinilabutan ako.
Parang anino ng dalawang paa na nakatayo sa kanyang likuran. Gayong pag-ahon niya, wala naman siyang kasama.
Upload ko nga sa TikTok to kasi gusto ko nga hingiin yung komento ng mga viewers doon. Marami nga nagko-comment, mga Slenderman. Tapos meron pa akong isang nagpakot ng aking atensyon doon. Sabi niya, malapit daw ako sa liwasan at meron talaga dyan.
Ano kaya ang misteryo ng underwater anino? Ayon kay Raymond na nakatira malapit dito, noon pa man daw, meron na ditong nagpaparamdam.
one fifty! two hundred.
Kasi one time, hinahatid ko yung pinsan ko sa may Kawasan. Na parang may na parang biglang may sumitsit sa amin. Ang sabi, one fifty. At biglang sumitsit ulit, ang sabi, dalawang daan na. Kaya lumingon ako. Pagtingin ko, parang lalaki na parang kumakain ng tao.
Talon pati bunay.
Si Mahar naman, nung minsan daw nag-overnight sa isa sa mga cottage sa ikalawang talon ng Kawasan, may parang kamay naman daw na litratuhan.
Maitim yung kamay, hindi katulad sa ating normal na tao. Nung naligo ako, natakot ako bigla.
Bago pa man nagpatupad ng mahigpit na protocol sa mga turista ang local government unit dito, meron na raw noong mga nadisgrasya sa talon.
Noon, nung wala pang pandemic, marami pang tao dyan. Nung di pa uso yung ger, jer, jer. Pagkakaalam ko, may mayroong dalawang lalaking namatay doon. Yung isa nakatihaya, yung isa nakatuwad. Yun yun. Pagkatingin ko sa video, naisip ko na parang, na parang yun yung namatay na lalaki dati.
Takot din. At saka pakita naman siya.
Pero,
Pero hindi ako naniniwala. Bakit nakita niya, lasing lang.
kahit gusto ko mang masagot kung ano yung meron sa video na yon, hindi ko talaga maisip kung ano meron doon. Yung, yung mahabang legs.
Inimbestigahan ito ni Ed Caluag. Pinakiramdaman ang paligid ng talon.
ninety-eight percent maraming elementals dito sa paligid.
May nararamdaman talaga ako dito. May mga malalakas na mga elemento. May nararamdaman din ako. Parang naiihi na ako. Parang may kilabot. Kasi malamig yung tubig. Apat na araw na kasi ako di naliligo.
Nag-dive din siya sa eksaktong lugar kung saan nakuhanan ni Ella ang di umano'y underwater anino.
Parang may kilabot. Kasi malamig yung tubig.
Liwanag para sa akin na hindi siya paranormal kasi tao lang yung nakita ko doon sa video. Based din doon sa video, nagpalit siya ng angle ng paglubog niya. Nagbago ang anggulo niya kasi nung ako mismo ang lumubog, tatangihin ka talaga ng agos. Walang elemento na gano'n ang galaw sa tubig.
Hinayaan ko muna mawala ng tao doon, nasa lupa silang lahat. Paano naman nagkaroon ng tao doon?
Kung ano man po yung meron doon, ay hindi ko na sila gagambalain. At babalik at babalik pa rin ako sa kagandahan ng Kawasan Falls. No? Kasi it's a prank! Shoutout nga pala po sa Asgad River sa Basey Samar. Maraming salamat. Napakalamig ng tubig at sa uh, warm welcome ng mga tagapamahala po doon. No, mega love shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat.
May nararamdaman talaga ako dito. May mababaw, <laughs> may mababaw. Ano?
Nangingibabaw pa rin talaga yung kagandahan ng Kawasan Falls. At kung ano man po yung mga meron doon, ayaw ko na silang gambala, gambalahin. Nangingibabaw talaga yung... Nangingibabaw. Nangingib... two hundred.
Pagkatingin ko sa video, sa video. Pag, pagkatingin ko sa video,
Naisip ko. Ito, pagkatingin ko sa video, naisip ko na baka yun yung lalaking namatay dati.
pag, sa pagkating, pagkatingin ko, pagkating, pagkatingin ko sa video, naisip ko na parang, na, naisip ko na parang yun. <laughs>
<laughs>
Anay, anay.
Pagkatingin ko sa video, na
Maitim yung kamay, hindi katulad sa ating normal na tao. Natakot ako nung naligo ako. <laughs> Baliktad na.
ikaw muna.
Baliktad.
No, noong wala pang pandemic, maraming tao. Wala pang ma...
Sige, otro. Action.
Hindi ako naniniwala.
Putangin pero. Pero.
Pero hindi ako naniniwala. Baka nakita niya, lasing lang nakita niya. Pero hindi ako naniniwala. Baka nakita lang yung lasing kasama nila.
Se! <laughs>
Iduduwa na lang. <laughs> Ilasing na yung kasawa nila.
Pabasaynon bisan diin hira kumadto, damo an kasangkayan haros bisan diin.